Si Xlim Pro. So dito, susubukan muna nating ihinang yung tigkabil charging port. Mas okay yun. Kasi nagpa-power on naman. Yun, good day guys. And ito po muli si Daddy Vinn. And maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. So, meron tayo papakita, Xlim Pro. At ito yung pagpapalit ng LCD. So, susubukan nating i-view ito. And ito yung whole process, no, ng pagpapalit ng LCD. So, may mga video naman na tayo dyan na ipinakita natin, no, na kung paano binabaklas itong mga ganitong unit. Ito pinapakita natin dito na walang display itong si Xlim Pro. So, check nyo rin yung mga video natin sa VFix, no, sa isa nating channel. So, dito, chine-check na natin yung LCD. Susubukan natin baklasin to guys. And nakita naman natin na walang display, no? May pinakita pala ako doon. Make sure na disconnected yung negative connection ng baterya, no, para walang power na nag-flow dyan, para walang power na dumadaloy. So dito, susubukan nating tanggalin sa pagkakahinang itong ating LCD. Kita nyo, madali lang namang mabilis lang, madalis tuloy. Madali lang namang matanggal, no. So tanggalin natin yung mga pera-peraso dyan. Pag minsan may mga naiiwan dyan eh. Kasi itong LCD na to ay nabasa ng e-juice. So nagkakapera-peraso siya kapag nagiging corroded, no? And dito, susubukan natin siyang palitan ng LCD galing. Pwede yung ano sa version 2, pwede yun. Pwede rin naman yung galing sa mismong ano, sa mismong Pro, Xlim Pro. Ito, bagong LCD ito guys. Makikita nyo ba? Ayan, ganyan siya. And mamaya may papakita rin natin kung <laughs> paano natin ililipat yung housing nitong LCD, yung case ng LCD. Kasi kailangan niya yan. Okay. So dito, susubukan muna nating ihinang yung tigkabilang dulo para makita kaagad natin or ma-establish kaagad natin yung guide. Yung guide kasi mahalaga yan. No, makikita nyo may parang dalawang guhit siya dun sa tigkabilang tabi. Ipapantay nyo lang yung mismong flex niya dun. So pagpantay na siya, makikita nyo nakalinya na siya dito sa mga linya ng terminals. Magkakalinya na yung mga terminals. Then susubukan nyo hinangin yung dalawang dulo. Pwede yun. Tapos saka nyo na siya pupuruhin.
Dito bakit isinaksa ko siya kasi <laughs> tinetesting ko. Pag minsan kasi, matetesting mo kaagad dyan kung aux yung LCD. Pero alam ko aux itong LCD na to kasi tested ko to. Isa sa mga tested ko na pyesa ito, no? So dito, pupuruhan na natin ang hinang yan. Hindi naman siya nag-display, pero alam ko gumagana to. Kaya sabi ko, mas maganda siguro, ihinang na lang talaga ng diretsyo. So dito, pinupuruhan ko na siya guys, no? Yung paghihinang naman na ganito, madali lang eh. Kailangan mo lang mag-practice. May mga nahihirapan sa ganito, pero sa totoo lang dito, pwede mong bilisan yan eh. Pinapasadahan lang pag minsan yan. Isang pasadang ganun sa kabila, isang pasadang ganun, tapos na dapat. Pero dito kasi mas sinisigurado ko na maganda yung pagkakalusaw ng tingga para sure na ano, na gagana yung LCD at maganda yung pagkakakabit, no? And shoutout nga pala sa nagdala nito. Bali dalawang unit ito, no? Inchi kasi yung ano niya, yung pangalan. So <laughs> hindi naman siya Chinese, no? Yan, tinesting na natin and meron na. Hindi naman siya Chinese. Pero Inchik yung pagkakasulat ng pangalan niya eh. So shoutout sa iyo. Maraming maraming salamat. And nanonood daw siya dito sa channel natin, no? Kita nyo, disconnected yung battery, pero matetesting nyo siya safely, no? And safe tayo mag-testing dito sa charging port. Mas okay yun. Kasi nagpa-power on naman siya sa charging port. No, kita nyo ba? And ito yung pagtatanggal natin. Ito yung dating LCD guys. Kita nyo ba? Iinitan ko lang yan, mga 200 Celsius na saglit lang para hindi malusaw yung plastic. So saglit na 200 Celsius, kita nyo. Then susubukan natin yan, ibabaw at ilalim. Ang iniingatan ko dyan yung housing, no? Para hindi malusaw. So kita nyo. Then malambot na yung sticker, saka natin tatanggalin. Okay, may dikit pa yung sticker na yan, kaya kahit hindi na natin lagyan ng ano, ng adhesive, no? Saka ko ilalapat. Ayan, kita nyo. Ayan, tapos tetestingin ulit natin. And okay na siya. Pasensya na baliktad, no? Naka-portrait kasi yung cellphone ko nung ginawa ko yan. And dun sa VFix, ipapakita natin yan ng landscape, no? So, subscribe kayo sa VFix guys, no? May mga pinapakita tayo doon na pag minsan hindi ko masyadong pinapakita dito ng ano. Pag minsan doon buong buo, no? And I make sure na mas detalyado kung minsan sa Vfix kasi buong video yung pinapakita ko karaniwan, no? Or yung iba mas maikli para mas madaling, para hindi nakaka-bored, di ba? Although maganda pa rin yung ganito na yun, na nakikita natin, na explain ko yung mga ginagawa natin. So okay na to, and ididikit na lang yan. Ibabalik yung housing, lilinisan, then okay na siya and magagamit.